Uh, so almost two weeks na nga yun na wala kaming tubig. Tapos nagkaroon kami ng unang supply ng tubig Thursday na. Labada namin sa labas, pagkain namin sa labas na rin kasi wala kaming panluto, panghugas. Kaya umabot na kami sa point na ganito, na nagreklamo kami.
Narinig nyo naman po no yung problema ngayon dito sa area ng uh, Tuntungin, Putho, Los Baños, Laguna. Ang, ang laki pala ng problema sa tubig at dalawang linggo na na hindi nasusuplayan ng mahigit dalawang libong households.
Ang gagawin po natin, attorney, uh, magpapatawag po tayo kaagad ng meeting, pero rest assured, hindi lang po ito yung meeting-meeting ng meeting at wala akong magiging resulta.
Hmm.
We will immediately act on this and we will also make a report at uh, papadala po natin sa office si Senator Raffy Tulfo para makita po niya mga actions na gagawin po natin.
Uh, lumalapit po sa inyo para ma-actionan po yung higit dalawang taon na nakakulangan ng supply ng tubig sa aming barangay. Tapos ngayon po ay lalo pang lumala kasi ang tubig po sa amin ay dumarating na lang na ten P M hanggang four A M ng madaling araw. Dumadating na po sa point na pati labandera namin ay night shift na kasi hindi na makapaglaba. Nitong nakaraang bagyo ay nawalan kami ng tubig. Hindi na po bumalik hanggang ngayon po.
Tubig dumadating ng eleven, hindi po lahat ng buong barangay ganon. Meron pong area po sa amin na talagang wala. Hindi po ano, hindi po nadadaloyan ng tubig. Na kung saan ito'y diretso rin po yung kanilang uh, paniningil. Ano po, minimum, tapos si penalty kung sakaling hindi maka ano. Ayun, pag, pag naputol, di siyempre may additional na ano yung sa reconnection.
For L U A, we're very uh, appreciative of uh, nilapit po sa atin ni Senator uh, Raffy Tulfo for calling our attention, and we appreciate that very much. And uh, admittedly, may problema talaga. Pinatawag na po natin kaagad ang L A R C kasama ang Manila Water here this morning. They were here ten A M Nag-present na po sila ng kanilang plans, and uh, as promised also to the Senator and to your office, we will be uh, presenting with the next three days ano yung mga action plan nila. Dinagdagan na daw nila yung water tankers nila. But uh, alam naman natin kulang pa rin yon.
So, isa sa mga sinabi natin sa kanya is to work closely with you, Mark, para alam nyo kung saan yung mga dapat dalhin. And sinabi ko rin sa kanila na they have to appear. Kailangan nila lumabas at mag-explain sa tao. Hindi pwede yon nasa office lang sila. They have to face the people. Because nasa water district sila, serbisyo, serbisyo bayan po tayo eh. This is a public office. They have to explain to the people. Kung may problema, may problema, di ba? What they're explaining to us is yung isa nilang uh, water pumping station, Jubileeville, sira daw. Some farm form of good news is meron na silang uh, tinayo na L A Village na water pumping station to answer to the Jubileeville. So, the promised date is July fifteen. Makakatakbo na yung planta nila. In the meantime, sabi ko, anong solution? Yun nga, magkakaroon ng mga water tankers. And I think na-deliver sa barangay nyo sa Tuntungin is four a day. Four water tankers a day. Sabi ko, dagdagan nila. Sabi namin ni Administrator Joy, dagdagan nyo. And they promised to do so. And sabi ko, magkaroon ng close coordination with you. Instead of four, eight, ten, twelve, di ba? And agahan, mag-start ng two A M. Mag-deliver na, hindi sa umaga. And they also promised na magkakaroon na yata ng tubig soon from five P M to ten P M in the evening. Okay, salamat, salamat.
So for today po, um, uh, the objective po no, na tinitingnan natin ngayon, last time po nagkaroon tayo ng um, shutdown ni Jubilee. So na-reduce yung production ni Jubilee. That's why meron, nung nag-energize po ulit tayo, itong mga red areas na to, ito po ay affected nung ating um, reduction ng supply. Now, uh, meron po kaming ginawang mga improvement on the existing facility kasi the facility of Jubileeville medyo naghahalo pa yan along the way ng to supply the Los Baños and Bay. Um, when we energize Putho and improve yung facility natin on Tranca and Perez Pumping Station, we were able to um, and get enough yield to supply yung ating mga red areas. So, meron pa rin po naman tayo ngayon, pero this one is around ten thousand eh, na problematic areas natin in terms of pressure. We were able to reduce this one around six thousand three hundred.
Um, right now, na meron pa tayong um, improve ng pressure, so remaining na lang around three thousand four hundred po. So yung mga nasa dulo, meron pa po tayong succeeding na gagawin for the operation, but for a particular of Putho and the Trangka, ito po ay um, mag-energize or mag-inaugurate tayo for Putho ng July, then Trangka po, ma- we expect na may improvement na to by end of July din. Um, kung mapapansin nyo po, yung facility na to, constructed twenty, two thousand eight pa. Uh, maliit yung capacity niya, but when we check po yung uh, well, when we assess din the well, meron pa tayong kailangang i-rehab. Um, ang initial findings po dun sa mga wells natin, even the pipes, pumps and motors po, they have to replace, and pati yung riser po kasi may mga deposits na. Kaya hindi natin nakukuha yung mataas na yield natin. So, ito pong four hundred fifty-eight water service connection, this is the existing po na sinusuplayan ng Trangka. Pero when ongoing po yung activity no, nito ngayon, meron pong kaming findings na may nakabara sa well. So what we did po, we do the fishing nung mismong well, and ngayon po sa area, nag-airlift po dyan. So medyo nag-restrict naman po kami. We can visit the facility, but yung, yung mismong site po, nag-airlift kasi baka baha yung mismong area po ng Trangka. twenty twenty-two po, meron na siyang naging incident din na major for Jubilee. Um, napalitan po yung pa- pumps nun, pero ngayon po nag-shutdown ulit yung pumps and motor. So what we did po dito, um, we also check kung ano yung status sa ilalim. So nag-um, adjust na po kami, and so far po ngayon, maganda yung nagiging production natin. Wala na tayong na sa suction na pebbles. So medyo yung forty na existing, twenty-five to forty P S I, nare-reach na po natin to, unlike before na hindi. So nag-replace tayo ng pumps, nag-adjust kami based on appropriate din na capacity niya, plus yung sinusuplayan nito, nag-bulbing po kami to maximize yung kanyang pressure.
Together with the G M, working together, and uh, we have to also acknowledge na nagtrabaho talaga kaagad yung water district natin to together with L A R C, in, inayos na kaagad yung patubig natin.
Yes.
Kasi mahirap naman talaga walang tubig.
Congrats dun sa advisory nyo, maaga talaga ha. Kasi dati, wala nang tubig, saka pa, saka pa mag-a-advise.
Walang palang mag-a-advisory.
At least ngayon nakakapag-ipon ng kailangan.
Yun naman yung goal natin kasi talagang si customer, if hindi siya prepared, yung ano na po yun eh, normal instinct talaga with the customer.
So, um, opo.
Talagang magiging irate din sila kasi mawawalan sila ng tubig at the time na magluluto, at the time na maglalaba.
Opo. Opo.
So ano siya, um, understandable. So the advisory, we intend, if planned activity yan, at least two days we heads up to L W D and also we announce sa barangay level.
Opo, yun nga po.
We can proceed po dun sa site for checking.
Okay.
Ayan. Sige.
Constructed in two thousand eight, and then uh, it, it has a capacity of uh, zero point two M L D. And sinaserve po nito yung Barangay Trangka uh, with uh, four hundred fifty service connections po. Currently, uh, nag, uh, may ongoing po na well rehabilitation to uh, redevelop the well, mag-increase yung uh, capacity uh, from zero point two to zero point three ang tinitingnan po nating uh, increase. Uh, para mas ma, ano po, uh, may, may taas natin yung availability dito sa ano sa Barangay Trangka. Yung mga G I pipes, pinaltan na po natin, ire-replace natin siya later this afternoon po ang uh, installation po. Tonight, ma'am, makakapag-supply po ulit tayo.
Yung zero point one M L D, ito yung isusupply natin pang support. Kasi zero point two lang talaga yung, uh, magagamit. So meron pang zero point one.
Yes, ma'am. Welcome naman po sa Jubileeville Pump Station. Na-construct po ito noong two thousand two. Ang sinusuplayan po nito yung bayan po ng Bay. Um, meron pong uh, around eleven thousand nine hundred forty service connections yung sinusuplayan po ng uh, Jubileeville Pump Station. And um, ang capacity po nito is the four point three M L D. Ang ngayon po, ang naka-install na uh, pump natin is uh, uh, one hundred twenty-five horsepower po. Yung pump setting, nilagay natin sa part na possible na meron doong pumapasok na buhangin po or uh, pebbles.
So fully operational na siya ulit, no?
Fully operational na po ulit.
Reduce capacity lang.
Redu- with reduced capacity po.
Reduce capacity. Since three M L D lang yung capacity niya, ito yung kailangan nating i-study for the whole Los Baños. Um, baka na-experience natin yung mga arsenic because seven M L D yan, malalalim.
Taas, mataas, malalalim.
So, initially, nagkaroon kami ng, ito, testing, pero ito kasi within L B pa eh. Actually, hotspot po dapat.
Pero maganda yung naging quality. So baka yun din yung magiging benchmark natin na at eighty meters, eighty meters ang lalim, no?
eighty meters depth.
At eighty meters depth tayo magsisimula nung study. Kung pababa, ano yung magiging level ng arsenic niya. The frequency of testing nito, Pat, every month nag-arsinator tayo. Every week na, no? Ngayon.
Every week po ngayon na.
Yun, every week. May machi- meron naman tayong uh, portable ngayon. So, natetest natin from the facility hanggang dun sa network po natin. Meron siya.
Meron.
At least, masecure natin na yung isusupply nating users meron.
Tumatakbo na to, no?
Tumatakbo na to, Chairman. Ah, Jen.
Earlier than what was promised at July fifteenth.
Yes, yes. Oo. Um, June twenty-one, nag-energize na siya. Genset nga lang talaga kasi may ano pa tayo. So, ang agreement naman natin with H O A dito, ma-supplyan siya by August talaga.
Thank you.
Yun, so far po, medyo ano.
Good, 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 good. Ano, sir, good news tayo, ha?
Consi.
Sobrang salamat.
Good news. Trabaho po natin yan.
Thank you po, thank you.
Thank you, sir.
Salamat, salamat. Gusto natin kasi pasalamatan, syempre, yung uh, Raffy in Action, yung idol natin, and syempre si Senator Raffy. Actually, uh, as I said, nung umpisa nito, na-call ang attention ng L U A, at uh, and we're also very happy na na-action na naman kaagad. It's not yet perfect, but we're working towards there. Ang gusto natin ngayon i-visit yung billing. I think may kunting problema yata sa billing sa mga tao. So we're also looking at that. But for now, at least, most partly, I think ninety-five percent, ninety percent, meron na supply ng tubig. So that's the most important thing. Again, we would like to thank uh, Senator Raffy and yung team nyo for calling our attention. Maraming maraming salamat po.
Gusto rin po namin magpasalamat po, Chairman, dahil uh, upon po na inilapit po ito ni Senator sa inyo ay agad-agad po natin na action na nagkaroon po tayo ng meeting at matapos lang po yung ilang araw ay agad po na nagkaroon ng tubig sa kanilang barangay. Kaya maraming maraming salamat po sa tulong po natin.
Trabaho, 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 trabaho lang naman po talaga to. Maraming maraming salamat po. Thank you.
Thank you po. Ano ho ang uh, balita natin patungkol sa naging problema natin dito sa tubig sa inyong barangay?
Nung uh, sinabi natin, nung napa, ano nga, napatulfo, ay, yan. Timano naman inaksyonan. Yung dating uh, July fifteen na kanilang uh, sinabi sa atin na maaayos yun, ay wala pang katapusan ng ano, ng June.
Meron na po tubig.
<laughs> Ganun pala katindi ang epekto ng uh, napatulfo.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ano ho ang uh, naging reaksyon ng mga residente ho natin? Maging kayo po, Kap, nung uh, biglang uh, June twenty-one, eh, pagbukas nyo po, eh, may tubig na.
Ayun, di siyempre nakakatuwa at uh, siyempre hindi natin inaasahan nga dahil uh, July fifteen yung uh, inaano nila.
Ayan, oh, malakas, oh.
Malakas. Ayun.
Kahit konting pihit lang eh.
Thank you, Idol Raffy! Saludo kami sa'yo, Idol!
Sir, kamusta ho ang ah, tubig ho ninyo sa inyong lugar ngayon?
Okay naman po, ah, simula noong June twenty-one, nagkaroon na po ng tuloy-tuloy na supply ng tubig.
Mm.
Tapos wala na talagang interruptions. Tapos natapos na rin nila yung pinangako nilang pump station dito sa village namin.
Ayun. Pwede bang mapakita natin, sir, kung meron na bang lalabas na tubig sa inyo? Ayan. Okay po.
Excuse lang po.
Ayun, okay na.
Malakas na natatambakan.
Tapos, sir, eto, nakita namin marami kayong lagayan ng <laughs> drum.
Oh, may mga, mga ano pa to, yung mga rasyon nung nakaraan.
Oo.
So ginagamit namin pang, pangbanlaw muna ng mga labada before yung tubig na bago.
Mm-mm. Mm-mm.
Idol Raffy, salamat po sa tulong at ngayon po ay tuloy-tuloy na ang supply namin ng tubig. Salamat po talaga sa inyong programa at malaking tulong po ito sa amin.
Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa.